Para sa ating mga Pilipino, hindi na bago ang makakita o makapunta sa isang Katolikong simbahan. Dito sa Guangzhou, China, hindi lang ito isang bahay ng pananampalataya, kundi isa ring atraksyon. Welcome sa Sacred Heart Cathedral. Itinayo ito noong eighteen sixty-three at natapos makalipas ang dalawampu't limang taon. Ang simbahan na ito ay isa sa pinakamalaking stone structure Gothic churches sa buong mundo. Lahat ng walls at pillars nito ay gawa sa solid granite. No wonder after one hundred thirty years, napanatili nito ang ganda at tibay ng estruktura. Hindi lang ito lugar ng pananampalataya, isa rin itong cultural at historical gem na dinarayo ng libo-libong turista taon-taon. Kaya kung mahilig kayo sa architecture, history o kahit Instagram-worthy spots, swak na swak to para sa inyo. Pero mga kaibigan, ang simbahan ay hindi lang isang gusali. Tayo mismo ang simbahan, ang ating mga buhay, pananampalataya at pagmamahal sa Diyos at kapwa ang bumubuo nito. Ang ganitong mga lugar ay nagpapaalala lamang sa atin ng kahalagahan ng ating relasyon kay Jesus. Sa huli, ang tunay na pananampalataya ay hindi sa ganda ng arkitektura, kundi sa tibay ng puso nating nagtitiwala sa Kanya. Kaya patuloy lang tayo sa ating lakad ng pananampalataya saan man tayo dalhin ng Panginoon. Salamat sa pagsama at kita-kits ulit sa ating next adventure.